Ngayong araw, samahan niyo nga pala ako guys sa panibagong content na aking gagawin ngayon. A day in my life as a working student. Sa mga oras na yan guys, nandito nga pala ako sa labas kasi nga nagkaroon ng long weekend dito sa A U P, so nagkaroon ako ng pagkakataon na makasama sila mama at si kuya. Minsan ko lang nga pala sila makasama guys ng ganito katagal kasi kung napapansin nyo naman sa mga vlog ko, nakakasama ko sila pag sumisimba lang sila dun sa A U P. So ito nga, nagkaroon ako ng pagkakataon para linisan tong kwarto ni Kuya Bry. So ayun, ang magiging content ulit natin ngayon, maglilinis ng kwarto ni Kuya Bry. At alam nyo ba guys, habang ako maglilinis dito, magkukwento ako sa mga nangyari sa akin kung bakit ako hindi nakapag-upload agad, hindi nakapag-update ng mga vlog sa inyo. So pasensya na nga pala kayo guys kung paputol-putol yung pag-upload natin kasi nga bumabase lang din naman yung pag-upload ko sa aking cellphone kasi minsan talaga yung cellphone ko pag nagloko ay nako, yung mga video ko nawawala. Pero first time nagloko ng cellphone ko nung time na nawala lahat ng video ko guys na na-vlog ko. Nagpapasalamat pa din ako guys kasi ang video na to na-save pa din sa gallery ko at nagkaroon ako ng pagkakataon na ma-edit to. Alam nyo guys, ang dami ko talagang na video, hindi ko talaga siya na-edit agad kasi nga nagkataon din na nasira yung mga video ko dahil save ko sa memory card na bagong bili ko. Ganito kasi yon, nag-order ako guys ng memory card kasi nga punong-puno na yung cellphone ko sa mga video ko na ginawa. So gusto kong mag-order ng memory card para malipat yung iba kong video doon. Kaso ang nangyari, nagkamali ako ng paglipat. So ako din naman yung may kasalanan kung bakit nawala sila. Silang lahat. Ay hala, sino ka dyan? Yes po guys, ako yung may kasalanan kasi bumili ako ng memory card at hindi ko inaasahan, sinave ko lahat ng video ko doon na binablog ko. So ang nangyari, nawala lahat sila. Pag pindutin mo yung video guys, nagiging itim lahat. So di ko alam kung ano yung gagawin ko nun kasi puro vlog yun. Nanghihina talaga ako na mag-upload lagi ng video guys kasi sa nangyari na yun. Kasi ang dami ko talagang i-editin doon. Kaso dahil sa ginawa ko na sinave ko siya sa memory card, so pati yung memory card nasira ko pa. So yun yung nangyari guys kung ba't hindi ako nakakapag-update, hindi ako nakakapag-upload. Sa totoo niyan guys, hindi lang ito ang video na to na nagawa ko. Marami sila. Kaso ito lang talaga yung na, na-save ko kasi ito lang yung pinakita din ng memory card na video ko. So buti nga binigyan niya pa ako ng isang video eh para magkaroon ako ng content. Charis! Sa nangyari na yun guys, hindi agad ako nakapag-update sa inyo. Pero ito na ngayon, nagsisimula na ulit ako mag-video kasi para may ma-edit naman ako at ma-upload ko dito sa Facebook at sa YouTube ko. Sa nangyari na yon, hinayaan ko na nga lang pala mag-video ako na wala akong memory card. Mas mabuti pa yon kasi nagiging safe ang lahat ng video ko ng time na yon. At ito nga palang video na to guys is nakasave na to sa cellphone ko. Kasi nanghihinayang talaga ako sa nangyari sa akin nung last time na nag-save ako dun sa memory card. So ito nga pala napapanood nyo ngayon guys, ito nga pala yung naiwan na sabi ko nga pala kanina na naiwan to na video. So may mga susunod pa nga pala akong vlog guys, abangan nyo na lang.
So ang ginawa ko ngayon, naglilinis ako kasi nga matagal-tagal pa kami dito mag-stay ni Mama. So alangan naman magiging dugyot yan habang dyan kami natutulog ni Mama. Charis lang. So ayun na nga guys, hindi nga pala ako mahilig pag madugyot yung kwarto. Hala, sino ka dyan ng arte-arte? Sa totoo niyan guys, inutusan lang talaga ako ni Mama dyan kasi si Mama naglalaba dyan. Sabi niya sa akin, gising na daw ako kasi maglilinis ako ng kwarto para malinis na mamayang pagkahapon. So ito nga palang, init talaga sobra dyan guys. Buti na lang may electric fan. Kung walang electric fan, ako paano na kaya? So ito nga pala, in-arrange ko na din pala to guys para pagdating ni Kuya Bry okay na lahat at matutulog na lang din kami mamaya. Hindi na kami kailangan maglinis-linis pa. At ito nga pala ang ginawa ko nung time na nag-weekend po ako. So nakasama ko sila mama, nakabanding ko sila at sila Kuya Bry. So ang saya lang talaga sa pakiramdam na makasama mo yung pamilya mo. So ito nga pala ang ginawa ko lahat. So thank you nga pala guys sa mga nanonood ng mga vlog ko palagi. And thank you po sa mga nagla-like na patuloy nagbi-views kahit na yung pag-update natin ay pa kunti-kunti or hindi naaagapan agad na mag-update. So thank you po. Sana lahat tayo ay maging matagumpay sa lahat ng plano natin sa buhay. Maraming salamat sa mga suporta na natatanggap ko mula sa inyo. So kahit kunti pa tayo guys, alam ko naman na when the time is right ay the Lord will make it happen. So thank you nga pala sa mga nanood guys. Sana pagpalain tayo ng Panginoon. So ito na pala ang naging resulta ng aking paglilinis kanina. So malinis na nga pala ang bed and malinis na din yung mga table na nilagyan na kung ano-ano pa dyan. So pansin nyo naman yung kanina, diba? Iba yung mukha niya kaysa sa ngayon. So dumating na si Kuya Bry at ito nag-uusap kami ni Mama. Kasi nga magsisimula na din siyang mag-reels. So, so hanggang dito na lang guys. God bless po everyone. Bye-bye!